Hello, good day po, no? Ah, ang pag-uusapan po natin ay ang mga magagandang mga nangyari dito sa mga contestants ng The Clones, no? Kasi, ah, for example, no, itong mga, yung, yung mga contestants na sikat, no, sila. For example, itong si, si Jerome na clone ni Elvis, tsaka si Matt Monro, no? Ito kasi yung mga sikat eh, no? Yung talagang nag-boom, no? Kasi siyempre, ang dami henerasyon na pinagdaanan na itong kinoklone nila, no? Si Elvis tsaka si Matt Monro, no? Yung iba rin, meron din, may mga followers din sila, no? May mga fans, no? Kasi, siyempre, pag tatak Eat Bulaga ka, maganda exposure, eh, no? Uh, nakikilala po sila. Kasi matalo manalo kahit papano, uh, in, uh, may mga guesting ka rin, eh. Kasi may invite ka, identified ka sa The Clones ng Eat Bulaga, no? Kaya yung iba, kahit natalo sila, masaya pa rin sila, no? Kasi imaginein mo na umabot ka sa mga grand finals, yung comeback edition, dami, dami. Tapos eh, kung ano-anong mga ano, no, yung mga wild card, no? Talagang binibigyan pa rin ng pagkakataon, no? Ngayon, uh, para sa akin talagang uh, yung, yung magpabalik-balik ka, manalo ka, nakatatlong balik ka, malaking bagay na eh, kasi nakikilala ka eh, exposure yun eh. Kasi kung mahilig ka rin naman kumanta, ang gandang break na to kasi naki, ano eh, may mga guesting ka na eh, baka mamaya may kumuha pa dyan mga manager, no? Lalo na yung marami, yung clone ni Gary, ang dami, no? Sino pa ba? Mara- marami, si Yoyoy Villame, ang dami po. Ang dami mga international singers, no? Hindi ko lang maaalala yung iba, no? Napakaganda po talaga ng exposure nila. Kaya kung matalo man sila, okay lang, no? Marami, marami ko naalala dyan eh. Si Jose Mari Chan, Alaneto, isang singer na babae. Madami po talaga. Si Shirley Bassey, Tina Turner, ayan, si April Boy pa, no? Dami, marami po. Marami pa, mga rock, mga rock, ang dami. Kaya talagang ano eh, uh, maganda exposure po talaga. Talagang mapapakinabangan po nila, no? Kaya kung matalo man, eh, tuloy-tuloy pa rin po. Yun, yung Miley Cyrus pa pala, yan, sikat din, no? Uh, marami, maganda, maganda na pong ano, nangyayari sa The Clones, no? Lalo na itong si Jerome, no? Ito yung sikat eh. Kasi siyempre, yung mga oldies, paborito yan eh, mga Matt Monro. May Tony Bennett pa, ang dami po. Magagaling talaga ang Pinoy, no? Kaya ba, thankful na rin po na ano, kung ako yung kasali, talagang papasalamat na rin ako. Talagang may mga ano na eh, may hila na sila eh, no? Kaya kung, yung, kung matalo ka man, tuloy-tuloy pa rin, no? Maganda eh, no? Maganda exposure talaga. Ayun ang sa akin na exposure ang word.
Kaya ito, mag, mag gumaganda na rin ang labanan, no? Meron na naman atang People's Choice sila, no? Yung mga iba pwede pang makabalik, no? Kaya subaybayan pa rin pa natin to. Basta, ayun, basta tatak Eat Bulaga, no? Talagang okay pa rin. Kahit papaano, talagang, ano eh, hindi, hindi lang kahit papaano, talagang ang ganda ng exposure. Uh, tsaka yung iba po, yung mga ibang balita na, ano, huwag tayo maniniwala ron, no? Maniwala po tayo kung sa kanila mismo nagagaling. Kaysa si ganyan, may sama, may, may ano na, nagsalita na, na kaya pala ganun, kaya pala tatalo. Huwag po tayo maniniwala doon. Oo, kasi siyempre humihila lang po yung iba dyan eh. Kaya basta ano, matalo manalo po. Saludo tayo sa mga contestant ng The Clones, no? Hanggang dito na lang po. Uh, congrats din ho sa mga naging contestants, no, mga nanalo. Magagaling po kayo lahat, no? Thanks for listening. Please like and subscribe po, no? Basta lahat po ng contestants. Congratulations po sa inyo. Magagaling po kayo lahat, no? Thank you po. God bless.